Magandang buhay mga kababayan sa mga kapwa ko OFW at kapwa ko basketball referee, sa mga kapatid ko dyan, brothers and sisters, kumusta po kayo lahat? Pag-usapan naman natin kung paano tayo kikita dun sa company na sinasabi ko na napakaganda ng compensation plan. So sit back and relax and just listen and watch the marketing plan, how to join, and how to earn money in Crowd1. Okay. Dito po magsisimula yung negosyo natin sa Crowd1. No? Ito po yung educational package na nakikita niyo sa screen. Ang presyo po niyan is €99 sa white package, €299 sa black package, €799 sa gold, and yung best value is 2,499. So, i-multiply po natin yan sa 60. So, yung white is 6,000 pesos, 18,000 para sa black, at 48,000 sa gold package, at 150,000 rather sa titanium. Pero ito pong titanium is nandito, kompleto na po ito. The whole set package, lahat ng bonuses makukuha mo pag naka-titanium package ka. So, under that package, meron po yung mga binary points. Kagaya po ng white, meron siyang 90. Sa black, meron siyang 270. At sa gold, 720. Sa titanium, 2,250 binary points. Meron din po siyang kalakip na C1 rewards na 50 sa white, 150 sa black, at 500 sa gold, and 1,750. Later on, malalaman niyo po kung paano makukuha yung C1 rewards. No? So, isipin niyo lang po na ang binili niyong package ay pinakapuhunan niyo sa ating negosyo. No? So, sa negosyo pong ito, dapat po nating pag-aralan kung paano siya patatakbuhin at dapat magkaroon din tayo ng oras para malaman yung pasikot-sikot kung paano natin palalaguin yung ating negosyo.
Okay, ang payment methods po ay Bitcoin at Ethereum. Meron din siyang bank transfer. At next year ay open na po yata yung paggamit ng Visa, no? Visa or the credit card. Pero ang ginagamit po namin na mabilis at madaling kumita ay yung paggamit ng gift code. Bibili mo lang siya pamamagitan ng pera mo sa account balance. Yan. Once na mag-join ka sa Crowd1, ito po yung makikita mo sa cellphone mo dahil ito po ay 100% mobile business. So magkakaroon ka dyan ng tinatawag na back office, no? Yan yung pangalan mo. Tapos nandyan, makikita mo din yung account balance, C1 rewards, binary points, streamline level. Tapos kung mag-upgrade ka, so pag-aaralan po yan natin po yan, ang dashboard tutorial sa susunod nating mga video, no? So nandyan po yung account balance. At tulad ng sinabi ko, dito papasok yung pera nyo. At pag nandyan na ang amount sa account balance, pwede mo na siyang ibili ng gift code. Kaya i-withdraw mo sa pamamagitan ng Bitcoin account. Yan. Tapos meron dyan, dito mo po makikita yung iyong binary points na sa bawat dumarating or na-sponsor ng nasa downline mo, yung na-sponsor mo, dito po siya pumapasok. At dito rin pumapasok yung Crowd1 Rewards. Sa pagbili mo pa lang ng package, meron ka na dyan Crowd1 Rewards. Mapapansin nyo na ang Crowd1 Rewards ko ay 3,500 kasi po naka highest level ako ng package which is Titanium Pro. So, punta po tayo dito sa compensation plan. Ano-ano ba yan? Ito yung una, yung educational package sales bonus, matching bonus, streamline bonus, fear of loss bonus, long-term residual bonus, and the active user pool. Sa active user pool, ito po yung paggamit natin ng mga product. No? Meron tayo dyan nakukuhang Crowd1 Rewards, C1 Rewards. Once na gumamit tayo ng mga product ng Crowd1. Yan, dyan po papasok yung active user pool bonus. So, umpisa natin sa educational package sales bonus. So, sa networking binary system, ito po yung tinatawag na 1:1 ratio. So, dapat para umandar yung makinarya mo, dapat meron kang tao sa kaliwa at sa kanan. Yan po mag-uumpisa. Let's say, dalawa lang yung nakuha mo, pero nag-sponsor pa siya ng tig-dalawa, tapos may sponsor pa siya rito, lahat po yan papasok sa'yo. 1:1 ratio. Yan. Tapos dito po, sa kabila naman, meron din siyang 1:2 ratio. Yan. Sa ibang networking company, ang alam ko wala silang ganito na 1:2 tsaka <clears throat> 1:3 ratio. Yan, ganito po yun. Ang educational packages bonus, bawat package ay meron siyang binary points. Yan. 90 sa white, 270 sa black, 720 sa gold, at saka sa titanium is 2,250 binary points. So, yung 1:1 ratio, tulad po ng sinabi ko, dapat meron kayong isa sa kaliwa at isa sa kanan para tumakbo yung negosyo. Yan. So, ang makukuha niyo po ay dalawang 90. So, 1:1 ratio is equals to 180 binary points. Pagdating po niyan sa account balance, magiging business points na po yan or kikita ka ng 18 euro income, pero 70% lang po ang mapapunta sa account balance ng amount ay 12.60 euro at yung 30% kinonvert ni Crowd1 bilang isang rewards, no? So, ganun po yung ginawa ng system para at least meron tayong savings pagdating ng takdang panahon. O kaya every quarter kasi yan kinukuha yung rewards na yan, no? Mamaya po ipapaliwanag ko kung paano yung nakukuha. Yan. Ito po yung 1:2 ratio, tulad nga po na nakita nyo kanina. Pag meron kang isa sa kaliwa at dalawa sa kanan, ang total po niyan is 270 binary points or business points na meron kang 27 income, euro income. Tapos, 70% lang ang makapunta niya sa account balance, which is 18.90 euro. 30% converted to Crowd1 rewards. At ito yung pinakamaganda na tinatawag nilang hybrid. No? Hybrid. Bakit hybrid? Kasi tatlo isa or 1:3. So kahit magkabaliktad yan, kaliwa o kanan, meron kang 90 plus 270 binary points equals 360, equivalent to 360 business points divided by 10 equals to 36 income. Then 70% goes to your account balance, which is 252 business points or 25.2 euro. And 30% po niyan mapupunta sa Crowd1 rewards. Pwede rin po yung ganito. 1:3 ratio na rin kasi ito kasi ang black ay 270. Tapos yung white package is 90. So 1:3 ratio pa rin yan. Kaya mangyayari, the same lang po yun nung nauna na tatlong white. No? At ito naman ang maganda, kung makakuha ka ng apat na black na sponsoran mo, mas malaki po yan kasi aabutin niya ng 1,080 binary points. Ang kikitain mo po dyan is 108 euro income. Ang 70% po niyan ay 75.60 euro. 30% converted to Crowd1 reward. Mas maganda po kung black, gold. Yan.
Gold package. Meron din niyang titanium. So mas malaki na po yung makikitain natin dyan pag mga malalaki ang package ang nakuha natin. So sa matching bonus, <clears throat> the matching bonus pays out a percentage based on your personally sponsored team's educational package sales, the number of your personally sponsored affiliates, and your educational package sets the matching level. So ganito po yan. Kung ang matching level ay number 1 at meron ka lang white package, apat na personally sponsor lang ang allowed. Tapos magkakaroon ka po ng matching bonus. Ibig sabihin po, yung apat na sponsor, tapos nag-sponsor pa sila, yung first level, meron ka dong matching bonus. Then level 2, kailangan ang package mo ay magiging black package na. Tapos, ang personally sponsor mo ay 8. Entitled ka na sa 8. Tapos, entitled ka rin sa matching bonus na 20%. Then, level 3 is black package pa rin, pero meron kang 12 personal sponsor. Yan. At 30% na po ang magiging matching bonus mo dyan. Ngayon, kung ang package mo na ay gold package, entitled ka na to have a 16 personally sponsor at magkakaroon ka rin ng 40% matching bonus. Ito po yung pinakamaganda sa lahat, which is titanium, dahil pwede ka nang kumuha ng 20 direct sponsor at 50% ang makukuha mo sa matching bonus. Ibig sabihin po nun, yung limang na sponsoran mo hanggang sa limang ma-sponsoran nila ay kasama na makakakuha ka ng percentage, which is per 50% for the educational package sales. Kaya maganda po yung kitaan din sa matching bonus. Okay, the next is streamline bonus. Ano ba yung streamline bonus? Ito po yung the bonus, first ever bonus where you'll be able to earn rewards by joining. So pagkasali mo pa lang, halimbawa sumali ka ng Linggo, Miyerkules, meron ka na agad makukuhang reward kasi meron ng sumali after you. Yan po. So the next is the Pero Plus bonus. Paano ang Pero Plus bonus? Yan, ganito po kasi yan. Yung tulad ng sinabi ko sa inyo noon na babalik agad yung puhunan in 14 days. Yan. Yan po ay challenge ng company. So, pag hindi mo tinarbaho, hindi ka gumawa ng effort para within 14 days, eh, hindi mo siya makukuha. Hindi siya babalik agad-agad. Pero okay lang naman na hindi bumalik kasi magtuloy-tuloy ka lang kasi sooner or later, babalik din sa'yo kasi sa Pag i-sponsor mo ng sponsor, kahit tigda-dalawa lang, babalik at babalik yung pinuhunan mo dito. Pero ito nga, ginawa ni Crowd1 ng challenge, within 14 days, pag nakakuha ka ng apat, babalik agad yung puhunan mo na 6,000. May tubo pa kasi 125 na ibinibigay, no? So, another system, pagka magkakaiba yung package na nakuha mo, na sponsor mo, ang ibibigay lang sa iyo ng Crowd1 ay kung ano yung pinakamaliit. Yan, nakikita nyo sa monitor, ganyan. Dalawang white, dalawang black. Yan, 125 lang. Pero kung apat na black ang nakuha mo, bibigyan ka ng 375. At kung apat na gold, bibigyan ka naman ng 1,000 euro. Tapos, at ito ang pinaka the best dyan, kung makakuha ka ng apat na titanium, bibigyan ka ng Crowd1 ng 3,000. Imagine mo, ang puhunan mo lang 100, pero ang kikitain mo is 3,000. O, di ba? Ang laki ng tubo. Sa loob ng 14 na araw. So, ito na po yung computation, no? 14-day promo bonus, pero plus. Yan. So, as I said earlier, yung white package na 990 business points times 4, yan, 3,960, divide po nila ng 31.5%. Ang total is 125 euro. Yan. Tapos 70% goes to account balance. Tapos yung 30% converted to C1 rewards kasi para magkaroon tayo ng savings in the future, no? Para hindi natin agad ubos-ubos biyaya doon sa account balance. Yan. 87.50 lang po yung mapupunta doon sa atin. Pero aabot pa rin na, mababawi pa rin natin yung 6,000 or 100 euro doon sa pagkuha mo ng apat in 14 days because meron ka po diyang binary system na makukuha 36 euro. So, lampas ano pa yan, mahigit pa rin na 100. At makakabili ka rin ng another ng gift code. Di ba? Gusto mo mabawi na talaga yung ano mo, 6,000 mo, no? Nakita mo na doon sa dashboard mo. Ngayon, may sasali ngayon sa ibaba mo. Ngayon, ibibili mo siya ngayon ng gift code. Pagbili mo ng gift code, yung 6,000 na ibabayad sa'yo, ay dadiretso na yun doon sa account mo or kahit kung paano ibigay sa'yo ng cash. O, so yun na po, balik agad yung puhunan mo na 6,000. Ganun lang po kasimple ang paggamit ng gift code at ganun din kasimple kung paano kumita dito.
So, paano naman ang long-term residual income? Ito po. Sa long-term residual income, monthly payouts depending on your network level. 40% of Crowd1 rewards, Crowd1's profits from sales of products and services are allowed to this bonus. So, ganun po. Yung kita ni Crowd1 sa kanyang business partners tulad ng mga online games, online casino, dun sa Life Trends, 40% po nun ay binibigay sa long-term residual income. At ito po yung mga posisyon, yung residual income monthly after payout, last October po po ito. At the same din po yata ito last December. So kung ikaw ay narito na sa director, no, mayroon ka na pong 620 residual income. Monthly po ito. Nasa 36,000 na po ito, no? So baka next year, magiging 6,000 na to. Hindi na to 600, 6,000. Dahil nag-open na po yung Epic Lotto, papasok pa rin yung airline, mga airline company. Tapos darating din yung sa entertainment, meron din sa communication. So malaki po yung income na makukuha ni Crowd1 dahil 50% po ang kinukuha niya sa mga kapartner na company. Kaya maganda po yung kitaan dito sa Crowd1. Okay, tuloy ito nga po yung sinasabi ko, no? Company profit from affiliates. Yan. So yung lahat ng kita ng partners ng Crowd1 ay napapapunta po dito. Ito ang computation. Halimbawa po, dun sa 50% na nakuha ng Crowd1 sa mga company partners, inabot halimbawa, sabihin lang po natin na 100 million. So yung 20 million, company running cost. Yung 40 million para dito sa long-term residual income for Crowd1 leaders. Kaya dapat na nakaposisyon tayo, no? Para mas pagtaas ng posisyon natin, paglaki ng residual income. At yung isang 40% naman ay shared between Crowd1 affiliate partners based on accumulated C1 rewards. So, yung pong nakita nyo kanina na mga C1 rewards, at dito po yung napupunta. Kino-compute po dyan kung magkano yung kinita ng company. Tapos, idinidivide po yun sa kabuuan ng C1 rewards sa lahat ng members. So, kung ilan yung Crowd1 rewards between all the members, divided by the sales of the company, yun, doon po yun kino-compute. Hindi po yan agad-agad nakukuha kasi yan po ay quarterly ibinibigay ng company. So, At ito po yung tandaan nyo na ito po ay galing sa kita ng company. Ang long-term residual income at ang C1 rewards po ay hindi nanggaling sa mga tao na na-sponsoran natin. Hindi po siya galing sa tao. Galing po siya sa third party partners ng company. Yan. Ano po, naintindihan yan. Kaya sa ibang networking company, wala pong ganito, I think. Sa pagkakaalam ko lang. Okay. Ito po yung long-term residual income, kung paano naman tayo tataas yung position natin, no? Kailangan natin ng ganitong mga points, no? So from team leader, dapat meron kang anim na white package or 500 binary points. Mas maganda kung puro black yan. Kaya ang taas na agad ng level mo, di ba? Yan. Team leader 2, kailangan mo po ng 1,000 binary points. So kung meron ka dyan na apat, bali 12 na po yan, is equals to 1,080 binary points. So sobra na yan. Team leader ka na agad dyan. At ang kasunod ay yung team leader 3. So 2,500 binary points ang kailangan mo para maging team leader ka. No? So ganun po, pataas ng pataas yan, ng pataas, at makikita nyo yung mga binary points kung ilan na ang kailangan mo para mas mataas yung long-term residual income. Okay, ito po yung Crowd1 rewards na binibigay ni Crowd1, weekly reward every Wednesday. As I said nga po, dinidivide po ito sa kita ng kumpanya. Kung mas maganda po niyan, kung mataas yung C1 rewards mo, mas malaki yung makukuha mong dividendo. At ang plano po dito ay dadalhin itong sa Crowd1 rewards sa stock market. So magkakaroon po ng value to. Kung alam niyo po yung cryptocurrency, pag naging cryptocurrency na po itong C1 rewards, napakaganda niyan. Kaya dapat po mapalaki natin yung C1 rewards natin. No? Okay. As I said before, yung residual income ay scheduled for every 15th of the month at ang Crowd1 rewards ay binibigay quarterly naman po. Yan. So, ito po yung incentives, pinakalas na bonus, incentive, cruises, and bucket list. So, sa mga incentive niyan, from Director 1 pataas, yan. Meron na po yung cruise ship na ibinibigay. Tsaka yung bucket list, yung si Crowd1, no? Sa ambassador, tsaka sa president. So, sana marating din natin yan para maranasan natin maglayag ng libre, no?
So, your next move, after na makita nyo kung paano ang pagsali, kung paano yung pagkita, at kung ano-ano yung mga bonuses, ito naman po yung next move natin. What is your next move? Know your why is the number one. Bakit mo ba gagawin to? Bakit ka ba sasali sa Crowd1? Bakit mo ba gustong baguhin yung buhay mo? Siyempre, ito yun. Know your why. Ngayon, pag alam mo yung why mo, mag-set ka ng goals. Halimbawa, nakasali ka na dito, no? I-set mo yung goals. Pagpasok mo ng pag January, pagdating ng December, dapat president ka na, president ka level ka na, di ba? Ganun. Set your goals. And then, dapat follow trainings offered by the company and your leader. So, yun po ang number 3. Para mapuno tayo ng kaalaman kung ano yung negosyo ng ating pinasukan, ano? Hindi tayo pwedeng pumasok, sumugod sa gera nang wala tayong bala. So, attend lang po tayo ng webinar via Zoom. At marami po tayong mga speaker na magagaling sa Team Europe. Yan. Ganun din po sa ibang mga team. Nakikita natin sa YouTube yan. Maraming mga nagsasalita at nagbibigay ng kanilang mga experience. Number 4, make an action plan. So, pagkatapos ng training, yan, gumawa ka naman ng action plan. Ano ba yung action plan mo na para maging successful yung business mo? At pag nakagawa ka naman ng action plan, i-plan to action mo. Yan. Para maging, kumbaga, na makagawa ka na ng plano, planuhin mo naman kung paano mo gagawin para mapalago yung iyong negosyo. At lastly, review your action. Action. Yan. Review your action. Action. So, pag dito naman sa review your action, kung halimbawa naman na bakit ganun, wala ka pang result or hindi nag-move yung position mo, baka may mali. So balik lang tayo dun sa simula or sa training, tapos tanong tayo dun sa may mga nakakaalam kung bakit hindi pa tayo nagkakaroon ng resulta, di ba? So, at ang isama natin number 1 dito ay yung pray, no? Dapat ipagdasal natin kung ano man yung ating gagawin unang-una. Hilingin natin sa Panginoon na maging matagumpay yung ating lahat ng mga plano. Okay? Dahil sa Crowd1, impossible is nothing. Yun lamang po guys, at maraming salamat. Sana naintindihan nyo.
Ang lahat ng aking mga sinabi kung paano kumita at sana po ay maging matagumpay ang ating negosyong ito. Okay? Maraming salamat po at magandang gabi. Merry Christmas everyone. See you in next video. Bye.